Magandang araw, mga bata, kumusta kayo? So ako si Teacher Aiza at masaya ako na kayo ay makasamang muli sa ating mga aralin sa Filipino 4. So tayo ay nasa ikalawang markahan at tayo ay nasa ikapitong linggo na. At ang pangunahing paksa natin para sa linggong ito ay pagbuo ng talaarawan. Ang kaugnay na paksa ay wastong paggamit ng pang-uring inuulit at tambalan. At narito ang mga kasanayan na dapat mong matamo para sa ikapitong linggo ng ating aralin. Para sa unang araw, so simulan natin ang ating linggo sa pamamagitan ng isang balik-aral. Okay. So, tukuyin kung ang pahayag ay katotohanan o opinyon. So, gamitin gabay ang mga salitang nakahilig at initiman. Okay. So, bilang isa, sang-ayon sa pag-aaral ni Charles Darwin, sa unggoy nagsimula ang ebolusyon ng tao. So, gumamit ng salitang sang-ayon. So, ito ay katotohanan kasi ito ay batay sa pag-aaral naman ni Charles Darwin. Pero hindi naman sinabing kailangan lahat tayo ay maniniwala tungkol dito. Okay. So, sunod. So, ang pinagbatayan lang dito ay yung pag-aaral na ginawa ni Charles Darwin. Okay. Bilang dalawa, Pilipinas dapat ang magmay-ari ng West Philippine Sea para sa akin. So, ito ay opinyon. So, pagkat para sa akin ay ibig sabihin nito ay ito ay iyong sariling pananaw. Bilang tatlo, batay sa resulta ng survey, mas mainam na ibalik ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo. So, ito ay katotohanan. Bilang apat, kung ako ang tatanungin, kulang na kulang ang kagamitan ng aking mga guro sa loob ng silid-aralan. So, ito ay opinyon. Bilang anim, pinatutunayan ni Hidilyn Diaz na hindi hadlang ang kasarian upang maipakita ang natatanging talento ng mga Pilipino sa larang ng palakasan o sa larangan ng palakasan. So, ito ay katotohanan sapagkat nagwagi nga ng ginto si Hidilyn Diaz sa Olympics. Bilang anim, sa aking palagay, magiging mahusay na pangulo si Mayor Vico Sotto sa hinaharap. So, ito ay opinion. No? Kumbaga, sarili niya yung pananaw. Okay. So, sa iba, iba yung kanilang opinion. Sa iba, pabor sila. So, yung iba, hindi. So, yun ay batay sa kanilang sariling opinion.
Ngayon naman, tukuyin natin ang salitang naglalarawan sa imahe. So gamitin natin gabay ang mga titik sa loob ng kahon. So bilang isa, nagkamali ng lagay ng titik pero ang ibig sabihin nito ay matalino. Ikalawa, dahil nakakita tayo ng pagong, mabagal. Bilang tatlo, marumi. At bilang apat, dahil kumakain ng masusustansyang pagkain, malusog. Okay, so ano kaya ang tawag natin sa mga yan? So tatalakayin natin yan sa ikalawang araw. At sisimulan natin ang ating ikalawang araw sa pamamagitan ng pagbabasa at uunawain natin ang isang talaarawan o diary at inyong bigyang pansin ang mga initimang salita. At kilalaning mabuti ang mga ito upang maunawaan ang tatalakaying paksa sa ating aralin. So, Dear Diary, sinulat ito noong Nobyembre 24, 2023. Nakapapagod ang araw na ito, pero ang masayang masaya sa pakiramdam. Dahil nakatulong ako sa pagpapanatili ng kalinisan sa aming lugar. Ngayon kasi ang unang araw ng aming school camping. Maraming mag-aaral ang sumali sa gawain. Isa sa ginawa namin ngayon ay ang pamumulot ng mga nagkalat na basura sa aming lugar. Nagdudulot ito ng pagbabara sa mga daluyan ng tubig dahil ang makapal-kapal ang mga plastic na nakaharang dito. Ipinaliwanag sa amin ng aming scoutmaster na kung hindi raw ito maalis ay pupunta ito sa mga ilog at kapag dumami na ng tuluyan ay mas malaki ang aming problemang kakaharapin o kahaharapin. Taos pusong nagpasalamat naman ang aming alkalde dahil kahit mga bata pa raw kami ay nakatutulong na kami sa paglilinis ng kapaligiran. Ganoon pala ang pakiramdam kapag nakagawa ka ng kabutihan sa iyong lipunan kahit nakapapagod, basta't alam mong makatutulong sa kapwa at bukal sa loob ang ginagawa ay nakapagdudulot ng saya sa damdamin. Bukas naman ang gagawin namin ay magtatanim kami ng mga punong kahoy malapit sa ilog. Ang iyong kaibigan, PJ. Okay. So ano daw yung mapapansin natin sa mga salitang initiman? Napansin niyo ba? So ito ay, kung hindi inuulit ay magkatambal naman ang mga salita. So anong ang pagkaunawa natin sa mga salitang ito? Kung babalikan natin, nagpapahayag ito o naglalarawan ito ng damdamin o yung kanyang nararamdaman sa araw na ito. Gayon din, paglalarawan niya sa kanyang nakita, no, sa kanyang paglilinis o yung paligid na kanyang kinaroroonan.
So, ito ay mga pang-uri. So, ano ba yung pang-uri? Ang pang-uri ay isang bahagi ng pananalita na naglalarawan o nagbibigay turing sa pangalan o pangalan o panghalip. Ito ay ginagamit upang ipakita ang katangian, kalidad o estado ng isang bagay, tao o hayop. So, maaari ding pinapakita nito yung hugis, yung kulay, yung laki, yung dami, ano pa, yung katangian, no, yung tekstura ng isang bagay. So, halimbawa sa pangungusap na ang masiglang bata ay naglalaro, ang salitang masiglang ay pang-uri na naglalarawan sa batang nabanggit. So, inilalarawan niya yung bata na isang masiglang bata. Ngayon, ang binasa naman natin ay isang halimbawa ng talaarawan. So, gaya ng ating napag-aralan ng mga nakaraang mga linggo, ang talaarawan ay isang uri ng sulatin na naglalaman ng mga personal na karanasan, saloobin at opinyon ng isang tao sa isang partikular na panahon. Karaniwan itong isinusulat araw-araw o lingguhan at naglalaman ng mga detalye tungkol sa nangyari, damdamin at mga kaganapan sa buhay ng may akda. Ang talaarawan ay maaaring maging isang paraan ng pagninilay-nilay at pag-alaala sa mga nakaraan. So personal mo itong karanasan, personal mo na damdamin o saloobin na sa tingin mo makatutulong sa iyo sa hinaharap kung sakaling balikan mo yung iyong talaarawan na ginawa. Okay, ngayon, so tumungo tayo sa uri o kayarian ng pang-uri na ating nakita sa binasa nating talaarawan. So ito ay kayarian ng pang-uri. Ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon ay ang kayarian na inuulit. So halimbawa, masayang masaya ako nang matanggap ang di inaasahang regalo mula kay ina. Makapal-kapal ang mga plastic na bumara sa kanal. So itong mga halimbawa na ito ay ito ay inuulit na ganap. So may dalawang uri tayo ng kayarian na inuulit, ganap at di ganap. So pag sinabi natin ganap, buong salita yung ating inuulit. Araw-araw, gabi-gabi, sobra-sobra, kulang-kulang, yung kulang-kulang ang mga gamit na dala ng mga mag-aaral sa unang araw ng kanilang pasukan. So, ibig sabihin buong salita ang mismong inuulit natin, kaya ay tinatawag natin itong inuulit na ganap. Pero kapag sinabi natin inuulit na di ganap, ito naman ay yung mga pang-uri na ginagamit natin na unang pantig lamang ang inuulit sa salita. So halimbawa, gagabihin. Gagabihin ako ng uwi mamaya. So, inuulit lang natin yung unang pantig.
yung doon sa salita na ating ginagamit. So tatandaan natin, pag inuulit na ganap, buong salita ang inuulit. At kapag naman inuulit na di ganap, unang pantig lamang, unang syllable ng salita ang inuulit. Okay. Sunod, tumungo naman tayo sa kayarian na tambalan. Pagtambalan, dalawang salita na pinagsama natin upang makabuo tayo ng panibagong salita. So, ganun din, meron din tayong tambalang ganap kapag dalawang salita na pinagsama mo at nakabuo ka ng panibagong salita at nawala yung tunay na kahulugan, ng orihinal na kahulugan ng dalawang salita na pinagtambal, ito ay tambalang ganap. Halimbawa, bahaghari. Pinagsama natin ang salitang bahag at hari na kapwa may magkaibang kahulugan, ngunit nang pinagsama mo na ito, hindi na, wala nang kaugnayan yung kahulugan ng bagong salita sa orihinal na kahulugan ng dalawang salita na pinagtambal. Sa halip, nakabuo ka ng panibagong salita na may bagong kahulugan. Yun ay tambalang ganap. Okay? Pero kapag ang pinagtambal naman nating salita ay may kaugnayan pa rin sila sa isa't isa. Halimbawa, silid, halimbawa, taos, hindi. Halimbawa natin doon ay silid aklatan. Okay? So may kaugnayan yung silid sa aklatan sapagkat ginagamit yung silid bilang lagayan ng mga aklat. So yun yung halimbawa natin ng tambalan na di ganap sapagkat nandun pa rin yung kahulugan ng salita, yung orihinal. Nagkaroon lamang sila ng relasyon o kaugnayan sa isa't isa. So ganun din kapag yung mga tambalan na salita na ginagamit natin ay mga pang-uri. So halimbawa natin dito, taus-pusong nagpasalamat ang taong bayan sa ayudang natanggap nila. At lubos galak na nakikilahok ang mga mag-aaral sa buwan ng wika. So halimbawa ito, lubos galak, diba? So tambalang di ganap sapagkat ang kahulugan ng lubos galak ay lubos-lubos yung kanilang kagalakan. So ibig sabihin may kaugnayan pa rin yung dalawang salita sa isa't isa. So hindi nagkaroon ng panibago o bagong kahulugan mula rito. So tambalang di ganap. Okay, para sa ikatlong araw, talagawa, basahin ang talaarawan sa loob ng isang araw at matapos basahin ay isulat sa talahanayan ang mga pang-uri na inuulit at tambalan at gamitin ito upang gumawa ng sariling pangungusap. Okay, so dahil na unawaan na ninyo, natalakay na natin kung ano yung kahulugan ng inuulit at tambalan ng mga pang-uri, alam na alam kong kayang-kaya nyo nang sagutan ang gawain na ito.
So babasahin ko na lamang yung akda. So Dear Diary, isinulat noong ika-26 ng Nobyembre, 2023. Kaninang umaga, ginising ako ng bawat akyat panaog. So ayun, akyat panaog. Araw ng pista, kaya't hindi magkanda-ugaga sila ate at kuya sa pag-ayos at paglilinis ng kani-kanilang kwarto. Ito itinokang gawain sa kanila ni inay tuwing pista. Kahit paamoy pawis, masayang masaya akong babatiin at yayakapin sila ate at kuya upang bigyang buhay ang kanilang nakapapagod na umaga. Samantala si ama ay aligagarin sa pagtulong sa pagsasalansan ng mga mesa at upuan na hiniram sa kalapit na barangay. Animoy lipat bahay sa dami ng inarkilang silya at upuan dahil sa inaasahang dagsa ng bisita tuwing may pista. Kaya naman sa halip na kulitin sila sa pagtatanong ay agad-agad din akong tumulong mula sa pagwawalis ng mga kalat hanggang sa pagsasaayos ng mga nagkalat na tsinelas at sapatos. Nakatuwang din ako ni inay sa paghuhugas-hugas ng mga plato, kutsara at tinidor. Matapos ang paulit-ulit na paglilinis at pagsasaayos ay maaliwalas na maaliwalas ang aming tahanan. Handang-handa na sa pista at dagsang bisita. Ang iyong kaibigan, PJ. Okay, so ayan. So marami ka bang nailistang mga pang-uri na inuulit at tambalan? So ano-anong mga ito? Ibigay ang iyong kahulugan at bigyan ng pangungusap. So narito, may mga nailagay tayo: akyat panaog, amoy pawis, bigyang buhay, masayang masaya, lipat bahay at maaliwalas na maaliwalas. Okay, so para sa ikaapat na araw, ganun pa rin, panuto sa lungguhitan ang angkop na tambalang pang-uring salita na magbibigay ng wastong kahulugan sa ating pahayag. So bilang isa, pipili kayo kung ano ba yung sa tingin niyong aakma para mabuo yung diwa ng ating pahayag. Ayan. So bilang isa, taus-pusong nagpasalamat si Binibining Roque sa mga eco-patrollers ng aming lalawigan dahil sa patuloy na pagpapanatili ng kalinisan. Binigyan ng tulong pinansyal at pabahay ang mga kapuspalad na naninirahan sa mga gilid ng estero. Marami ang agaw buhay na dinala sa pagamutan ng manalasa ang pagbaha sa bayan.
Hingal kabayo nang makarating sila sa kabilang ibayo. Ngiting aso ang isinalubong niya sa kanyang kaibigan. So ano-ano ang mga pang-uring inuulit at tambalan na maaring gamitin sa pagbuo ng talaarawan? Okay, so dito, sagutin natin yung mga tanong. So ito ay may kinalaman sa binasa nating talaarawan. So ano yung mga gawain na isinagawa ni PJ at ng kanyang pamilya sa kanilang tahanan para sa pista? At bakit mahalaga ang pagtulong ng bawat miyembro ng pamilya sa paghanda para sa mga espesyal na okasyon tulad ng pista? So sa ating mga kababayan na nasa probinsya, no, yung talagang nagdiriwang sila ng kapistahan ng kanilang patron, ay big event o malaking okasyon ang piyesta. At bakit mahalaga na magtulong-tulong para maging mas madali yung gawain, mas matapos ng mabilis at makapaghanda ng maayos. So ano-ano ba yung mga gawain na isinagawa nila PJ? Naglinis, naghugas, at marami pang iba. Okay. So ano-ano ba yung kagamitan na inarkila mula sa kalapit barangay para sa piyesta? So maaring mga upuan, mga lamesa, maaari ring mga pinggan, o kaya naman mga mantel, at marami pang iba. So paano nakakaapekto ang sama-samang pag-ayos at paghahanda sa pakiramdam ng mga tao sa kanilang tahanan, lalo na sa mga espesyal na okasyon? So magaan sa pakiramdam na tulong-tulong kayo sa paglilinis, gayon din mas nagiging madali yung mga gawain at nagiging magaan. Ano? Okay, so parang nagiging bonding na rin yon ng isang pamilya. Sa iyong sariling karanasan, paano ang pagtulong sa pamilya sa mga ganitong gawain ay nag-aambag sa iyong pagbuo ng mas malalim na ugnayan sa kanila? Dahil nakakabuo tayo ng mas malalim na pagsasama, bonding na tinatawag, di ba? Added experience o karanasan na maitatago mo, maitetreasure mo sa buhay mo. So, dala-dala mo yan sa iyong alaala. Okay, at puna ng angkop na pang-uri na tambalan at inuulit ang mga patlang upang mabuo ang diwa ng talata. Ayan, so meron tayo dito ang aming pamayanan. So pwede ang aming pamayanan ay malinis, mayroon ito o papayapa, mayroon itong kalsadang mahaba at mga bahay na pwedeng makukulay. Halimbawa, ang aming lugar ay Ano ba ang maaari nating ilagay? Maaliwalas sa araw at maningning sa gabi. O maaari rin kayo magbigay ng iba pa ninyong mga pang-uri. So gustong-gusto ko ang aming pamayanan. So ayan, maraming maraming salamat at dyan na nagwawakas ang ating aralin para sa ikapitong linggo. Maraming maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating mga aralin sa Filipino 4 at hanggang sa susunod na aralin, antayin at antabayanan ang aralin natin para sa ikawalong linggo. Ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat sa inyong palagiang pagtutok. Paalam!